Ayun nga guys, so pupunta tayo dun. O ayun, pupunta tayo dun. So bali dito natin kasama natin si Bluky. Ah. Eh, ipaparking muna natin to dito guys. Syempre, iwan natin siya dito kasi mabuhangin po dyan. O, parking natin dito at ilalak lang natin guys. Para safe po. Para hindi manakaw ba. Or hindi madala. Lang ha. Lock ko lang to. Yun. So ayun nga guys, so nandito ako ngayon sa baybayin ng gilid ng dagat oh. Nakikita nyo naman oh. Kasi walang magawa, walang magawa ko ba? Wala akong magawa. Dahil dito na oh, dito po yung motor ko. Diyan ka lang Bluky ah, huwag kang alis, huwag mo kong iiwan katulad ng ginawa niya. Ay, charot. So dito na tayo guys, pupunta tayo doon. Doon tayo pupunta. So ilang beses na rin ako nakapunta dito guys. So nung missionary ako, yung may tungkulin ako sa simbahan ba. Ayan nga. So nakikita nyo naman guys, so di ba? Paganda din ba? Ang ganda di ba? Yun. Pakaangas. Maganda din siya dito guys. Kung makikita nyo, ewan kung anong mga tawag dito, para siyang mga ano ba? Para mga damo-damong, parang ano, eh, di ko alam kung sa Tagalog tawag yung tanglad ba. Sa amin tawag dito tanglad dun. Ewan ko anong pangalan dito. Mahangin siya dito guys. So ayun dito. Maganda dito guys pag ano sunset. Ganda din. Tapos dito yung sunrise. Dito yung sunset. Pero maganda din yung sunset. Ang susunod pupunta natin kapag sunset guys. At saka pag, at saka pag sunrise din. So dito maraming pumupunta dito guys. So tingnan niyo mga alikabok din dito, di ba? Oh, di ba? Tignan niyo na nga naman guys. Di ko to ikakat-kat guys para subaybay niyo yung mga binibidyo ko ba. Oh, maraming pumupunta dito guys. Nung unang na-assign ako dito, twenty twenty-one, meron pa ditong cottage na kulay blue doon, banda doon. Pero ngayon wala na, tinanggal. O, di ba guys, oh. White sand guys, white sand. Ay, hindi naman as in white sand talaga siya guys. O, sakto lang. Yun. Yun. Oh, laki ng alon guys, oh. Napakaangas. Ang laki ng alon ngayon guys. Tingnan niyo na naman. Napakalaki yung alon ngayon. Marami kaya ang pumupunta kaya dito. Oh, oh. Di ba? Nakaangas. Yun. Yan nga guys, dito nga, dito kami noon nagpupunta eh. Yun guys, oh. Tingnan nyo nga naman. Eh.
So ayun nga guys, tingnan nyo naman dun, no. Medyo maaaso dun dahil sa ano nga, sa buhangin yan guys. Ang laki ng alon guys, oh. Lakas ng alon. Nakakatakot namang maligo ng ganyang kalaking alon. Tingnan nyo nga naman guys. Pakaangas, oh. Lakas ng alon. Pastilan, nakakatakot maligo. Dito maganda mag-surfing guys. Oh, tingnan mo, malaking alon na yan, pastilan. Oh, laki ng alon, pastilan. Oh, di ba guys? So ayun nga lang guys, pinakita ko sa inyo kung gaano din dito kaganda. Pero medyo marami-rami din yung mga damo dito, mga basura na pupunta dito. Dahil nga yan sa ilog, na tinatapon sa ilog tapos pupunta sa dagat. Tapos mapupunta sila dito sa tabi-tabi. So ayun nga guys, so hanggang doon lang tayo yung video natin. Susunod ulit, bye!